Yes, magtitimpla tayo ng pintura. Yun oh. Aluminum paint, silver finish. Pinturahan natin yung ano, yung tubo na bago. Sa ano, sa yung bagong kabit nila ni ano, ni Bay Muni. Kailangan pala siya haluin na maigi, you know. Yan, para ma-mix na maigi. Yun oh. Ano, pintor tayo ngayon mga kakwi. Yun oh, halong-halo na siya. Aluminum na aluminum na siya. Ititesting na natin. Yun. Yun, dito ang camera, Rickman. Yun, kailangan dublihan siya. Ito yun, para magmukha ng mga uniform. Kailangan pinturahan. Yun, oh. Yan, ganyan dandahan lang. Ano lang naman to eh. Hindi naman to pakyaw eh. Ano? Maganda yung ano, yung uniform para hindi naman masagwa tingnan. Yun, oh. May nag-ano pa sa taas, may nagdidikit pa ng tubo. Sila ni ano, ni Bay Muni at saka ni Bay Billy. Natuluan ako ng solvent. Tumulo sa balat ko. Yun oh, maganda pala yung halong-halo na. Para maging ano talaga siya. Pero dudublihin natin para sure ball. Tigasin mo na yung unang, yung primer. Yun, unang coating. Yun oh. Yun, pintor tayo ngayon mga kakwi. Yun oh. Sobrahan sa dami. Naku, huwag kang magkalat, Rickman. Makapagalitan ka. Matanda na tayo. Huwag laging pagalitan. Dapat matuto tayo. Yung maayos na trabaho. Iyo. May tumawag para si Madam. Iyo, no? O, diba? Uniform na siya sa luma. Ang luma kasi nito. Bagong pintura pero ano, kalawang na naman. Oh. Yan, oh. Pinatungan lang kasi yung ano, yung pinatungan lang yung ano, yung bakal. Yan, oh. Yan, oh. Dublihan natin to para pero wala. Yun, oh, ang bilis ng tuyo. Wow. Di naman halata.
Haluin muna natin ulit para halong-halo. Pintor ngayon si Rickman mga guys. Iyon oh. Ito pala yung aluminum pin. Iyon oh. Meron pa siyang namumuo sa ilalim. Kaya kailangan talaga mahalo. Dapat pala may ano ako, yung parang plato para hindi magtulo-tulo. Yan, may tumulo na doon, oh. Nako, pagalitan. Yan, oh. Ayun, halong-halo na. Kulang pala yun sa halo kanina. <laughs> Kailangan parang haluin maigi. Parang yung parang may tubig siya na ano. Yan, oh, di ba? Oh, di ba? Halong-halo na.
Tikman mo kung tama ang timpla.
Nga, tikman pa rin po. Tikman para ba ko eh? Sabi ni Kuan. Tindoy Channel. Oh, di ba?
Tama ba sa timpla?
Yun, oh. Basa pa. Yun, oh. Isali na rin ito yung luma.
Ayun na, dali.
Yuhu! Yan, makatapos din tayo ng isang tubo. Dalawa. Yan, oh, dito. Dito, oh, di ba? May kaso may dahon.
Ami. Ay, ano ami pala yan?
Uy! Boy! Kajat!
Sa Chuete.
Yan, may, tuwan parang akala ko, ano, batsi muna ako.
Ami.
Parang may nagtulo-tulo na solvent.
Billy.
Nandyan si Bay Billy sa taas. Si Bay Billy Sotelo. Ang ating kaibigan na gwardiya na asistan niya, no? Ni Bay Muni. Natatanggal. Dapat pala hindi mo na galawin. Yun, oh. Pag ginagalaw ko, uy!
Patuyuin mo muna.
Wala na, nadikit na naman ako. Napahiran ko pala to dito. Yun, oh.
Primer ba? Primer.
Yun, oh. Ang aking kamay, nadikitan. Mura, ang tono, parang si ano, si sino yun? Gi, oh, gi, kuan, gidu, gi, kuan sa, yata kay Bunhok.
Patu.
<laughs> Yung tatay namin na magaling magaya ng ganyan. Nasa na si ano, si
Halika na.
Ay, di. Oo, ayun mo na.
Yung tono kasi, yung ganun ang tono. Minsan ginagaya ko yung Virgie, magtira ka para bukas Virgie. Ano yun sabi? Ayan guys, halong-halo na talaga. Ayan.
Baho naman yan.
Mabaho daw. Kasi nga buwisi na pintura.
Dapat ano, yung binili mo.
Di naman to dibis.
Bibi.
Ayan, lilipat na tayo guys. Dadako naman to sa kabila. Ayan guys. Yun o, napinturahan natin yung sa baba.
Nagsimula ka pala.
Yun o. Ayan, dudugtong ko na naman to pag matapos na. Sila na ang tumapos. Sila na ang tumapos guys ni ano, ni Bay Muni. Dito lang ako sa ano, yun o. Yan, hanggang dyan lang ako. Dalawang tubo. Ah. Baliktad. Yan guys, iaabot na natin yung ano. Oops, baka malaglag cellphone natin. <laughs> Madadali pa yung cellphone natin. <laughs> Yan o, nandun si Bay Sotelo sa taas. Yan o. Yan guys, mga ano, meron tayong mga kaibigan na mga spider. Di ako pwede mag-akyat-akyat. Masakit yung ano, yung umanda yung pilay sa hita. Yan o. Yan si Bay Sotelo sa taas. Yan o. Dalawa na sila nagpintura. Yan o. Yan, babanata na ni ano, ni man, ingat ingat lang by Mons kaya maliit pa ang mga apo natin. Mga apo mo. Yan o. At saka kunti pa lang. Yan o. Yan ang century na dito na ano, na maintenance sa Sevierville, si ano, Bay Moni. Si masipag. Kuan, dami siyang ano, sideline dito sa ano, pistri. Baka malaki pa yung ano niya kaysa sahod niya. Yan. Yan o. May day off din siya. Mas malaki daw kita niya pag day off, sabi niya. <laughs> Si Bay Moni. <laughs> Akala ko pag nag-day off may ano, may date. <laughs> Joke lang, joke lang. <laughs> Sabi ko na. Trabaho pala. Ikaw talaga Rickman. Haluan mo talaga ng ano, ng kalokohan. Ayun oh, exhibition si ano, si Bay Moni. Yan guys. Dahil bago ang tubo, obligado talaga no. Yung tinanggal nila na ano, nababali na sa taas, kaya obligado na palitan yung lumang tubo. Itong natira, baka ito isusunod. Kaya nababalikan ni ano, Moni na naman pag masira. <laughs> Yan guys, you know. Itong malaki na to, yung di 1 1/4.
Pag yan ay magkakalik, yan naman ang babalikan niya. Di ba, bay? Kaya, di ba? Yan si Papa Muni. Yan o. Si Bay Billy Sotelo nandun sa taas. Ayan o. Update na lang guys pag natapos na. Dahil ano, mataas, nakakano ngalay sa liig. Ayan na guys, tatapusin na ni ano, si Bay Sotelo. Yan o. Yan o, malaay Spider-Man si ano, si Bay Billy Sotelo. Oo, konti na lang oh. <laughs> Hoy. Wala nang isang dipa. Yan o, binanatan dito sa baba, dito sa gitna, binanatan ni Bay Muni. Yan o.
Hawakan mo rito kaya. Abot mo na yan dito. Hawakan ko yung pintura.
Ayan guys. Hanggang dito na lang guys kasi madilim na. Yan o, matatapos naman ngayon na. Thank you for watching sa pagpipintura ng ating tubo.
Basta.
On my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.